Magandang araw po sa inyo lahat. At ngayon po magre-recap lang po tayo dito sa talata sa aklat po ng Awit 80:17. At the same time din po ay magkakaroon po din tayo ng reaction video sa mga nangangaral. Ano ho? Una po sa lahat, disclaimer, hindi po para tayo magkaroon po ng pagbabatikos, pang-aatake sa mga nangangaral, kundi ilinaw lang natin yung mga bagay na sinasabi doon sa kasulatan para hindi ho kayo magkaroon ng sama ng loob dito sa ating channel. Ano ho? Kasi ang gusto ho ng Diyos ay magkaroon tayo ng pagkakasundo, magkaroon tayo ng kaunawaan sa mga kasulatan. Kaya halika, bigyan natin ng pansin ang mga bagay nito. Ano ho? Nais ko lang pong iparinig sa inyo ang ganitong mga bagay. Ano ho? Umpisahan na po natin at i-recap lang natin itong talatang ito. Pakinggan niyo muna ang intro.
Yung nasa 80:17 na awit, mahina yan, kaya pinalakas ng Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid?
Sino?
Si David.
Yun, napansin po ba ninyo? Yung sinasabi doon daw sa 80:17 ay hindi raw si Kristo, kundi si David daw. Kaya ating nililinaw kung ito mga sinasabi nila ay may katotohanan. Kaya pakinggan natin kung ano yung naging discussion nila. Ano, kasi ito po ay para ng debate sa kanilang mga question and answer para makakuha sila ng tamang unawa doon sa kasulatan. Kaya tingnan natin ang ganitong mga discussion sa mga pag-aaral po ng kasulatan at the same time sa pananampalataya. Pakinggan natin.
Ay, Brother Eli, doon sa 80 ng awit, talatay 17.
Ah.
Ang sabi na nasa kanan daw ng Diyos, babasahin ko, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Ayon. Sino yon?
Ang nasa kanan daw ho ng Diyos ay hindi Diyos at tao.
Mali, kapatid. Walang ganun ang nabasa mo.
Basahin ko ulit.
Ulitin mo.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Oh, kinakanan, hindi ka nasa kanan. Iba yung kinakanan sa nasa kanan. Huwag mong bibiglain. Ha? Huwag bibiglain. At saka yan, tao yan. Tao yan. Ano? At ang panalangin, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Hindi si Kristo yan. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan eh. O,
Mapansinin ninyo ha, hindi raw si Kristo itong tinutukoy sa talatang ito. Magpatuloy tayo.
paano naman? Mapatong nawa. Hindi pa napapatungan yan. Paano mo sasabihin si Kristo yan?
Oh, di ba? Paano daw sasabihin kung si Kristo yan? Kaya mamaya makikita natin kung hindi nga si Kristo yon at ang kanyang tinutukoy ay si Haring David ang pinapatungkol dito sa aklat ng Awit 80:17.
O, yan ang iniligaw ka ng pastor mo sa Iglesia ni Kristo.
Ay, di ako Iglesia ni Cristo.
O, hindi ba? Hindi. Yun ang punta riyan.
Naligaw ka dyan, kapatid. Kasi, iba yung kinakanan kaysa sa nasa kanan. Ano? Itong si Kristo nakaupo na sa kanan. At bago umupo, pinatungan na ng kamay. Dito pa sa lupa, pinatungan na ng kamay si Jesus eh. Ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan. Kaya ang panalangin, mapatong nawa ang iyong kamay. Hindi naman sinabing, napatong na ang kamay mo. Hindi. Hindi. Ang sabi, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Sa anak ng, kung itutuloy mo pa, ano, nakasulat doon, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sa anak ng tao.
Di ba yun ang nakasulat? O paano si Kristo eh? Hindi naman mahina si Kristo. Yan, pinalakas yan eh. O, kita mo? Kaya nadaya ka riyan. O, nadaya, hindi si Kristo yan. Eh, pinalakas ng Diyos
So inulit niya, hindi raw si Kristo yon. Kaya mamaya patutunayan natin si Kristo po yon.
yan eh. Eh, alam mo si Kristo, hindi kailangan palakasin ng Diyos. Malakas talaga yon. Alam mo kung ba't malakas yon? Basa, 1:24 ng
Ang galing humanap ng verse, no, para maging supporting verse doon sa kanyang nalalaman na hindi naman ibinabase doon sa binasa.
Unang Korinto.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
At si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. Jesus Christ is the power of God. O, kita mo, palalakasin ba ng Diyos eh? Yun na nga ang power of God na sinasabi ni Pablo. Eh, malakas nga yun eh. Eh, yung nasa 80:17 ng awit, yung nasa 80:17 ng awit, mahina yan, kaya pinalakas ng Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid?
Sino?
Si David.
Napansin ninyo? Si David daw po. Kaya welcome po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures, na kung saan ay patuloy tayong magsaliksik. Ating usisain kung si David nga yung kanyang sinasabi. Ulitin natin ha, kasi yun ang sinabi niya na si David daw yung nakasulat dito sa 80:17 ng Aklat ng Awit.
Yung nasa 80:17 na awit, mahina yan, kaya pinalakas ng Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid?
Sino?
Si David.
O, kung napansin niyo, si David. Ngayon, puntahan natin yung 80:17 at tayo magbasa para makita natin yung katotohanan na ang kanyang paliwanag ay si David daw. O ngayon, puntahan natin po ito at magbigay po sa atin ng linaw sa ganitong mga talata. Ano ho? Mga Awit 80:17, version po ito ng ang dating Biblia. Sabi po dito, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, Sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. O dito po, mayroong ini-emphasize patungkol pinalakas sa iyong sarili. Ibig sabihin, ito po ay para sa Diyos po yung pinapatungkol na yan. Kaya makikita natin, sino yung tinutukoy na anak ng tao. Para po dito sa ating napakinggan sa mga pag-aaral po at pagsasaliksik nila ng kasulatan, ay natuklasan nila ay si David daw po yon. So dito, yung tinutukoy na anak ng tao, ayan hindi po si David. Yan po ay si Kristo. Kaya ang sinasabi dito, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Di ba si Kristo ang tinutukoy na nasa kanan ng Diyos? At iyan siguro hindi nila natutuklasan pa. At dito sa ating channel no po ay tutuklasin natin yung talatang iyon na kung saan ay, kasi po dito sa 8:17, bago mo yan mabasa at maunawaan, kailangan mo puntahan muna yung mga naunang talata sa verse 1. Kasi doon mo matetrace kung sino yung tinutukoy dito sa 80:17. Dapat yung malaman ang pagbabasa ho, hindi ho patalata-lata. At doon ka lang magbabasa at palalawakin mo ng isipan mo, ay magkakaroon po ng maling interpretasyon. Bakit? Eh kasi hindi natin nabasa yung buong pangungusap. Ngayon, para makita natin kung sino yung tinutukoy dito sa 80:17, dapat babalik muna tayo sa verse 1. So, puntahan natin yung verse 1. Basahin natin. Mga Awit 81. Sabi po dito, dinggin mo, o pastor ng Israel. Ibig sabihin, nahingi sila ng panalangin na sagutin yung kanilang hinihiling sa kanilang tinataguri ang pastor ng Israel. Sino kaya yung pastor ng Israel? O, tuloy natin. Ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan. Ikaw na naupo sa ibabaw ng mga kerubin, sumilang ka. O di hindi si David po yan. Pwede bagang maupo? Yan po, nakalagay po ha. Nauupo sa ibabaw ng mga kerubin. Di ba't NE itong tinutukoy na kerubin ay mga anghel? Saan ba yan? Di ba sa kalangitan nakatira ang mga anghel? Sino daw yung nauupo sa ibabaw ng mga anghel? Tapos sinabi pa dito sa huling pangungusap, sumilang ka. Di ba't ang salitang sumilang ka, tumutukoy ito sa anak? Di ba? Pag sumilang ka, iyan ay tumutukoy sa anak. Meaning, itong tumutukoy dito sa pangungusap na ito, pastor ng Israel, walang iba si Kristo po yun.
Malinaw po ba? Kaya dapat nyo malaman, kaya sinasabi dito parang kawani. Kaya nagkakaroon ito ng significant ng pangunawa na tumutukoy ng pastor ng Israel ay walang iba si Kristo. Di ba? Kaya malinaw po dito na ikaw na nauupo sa ibabaw ng mga kerubin. Kaya po dito sa 80:17, ang tinutukoy diyan na anak ng tao ay si Kristo pa rin po. Kaya ating pag-aralan po ito mga kapatid. Kasi nga po dito sa mga discussion iyan ay siyempre para hindi ka mangulelat sa mga debate, di ba? Dapat meron kang sapat na kaalaman na para marunong ka magpaikot. O no, di ba? So dito hindi tayo magpapaikot, uunawain po natin dito sa 80:17 ng awit. Kaya alamin natin sino ba yung anak ng tao na tinutukoy diyan. Kasi nga po, mahihirapan tayong unawain ang mga bagay niyan kung wala tayong sapat na kaalaman. Bakit po? Kaya ho ito ang ating tinutuklas sa mga kasulatan. Meron tayong ganitong mababasa muna no ho, sa aklat ng Marcos 14:62. At sinabi ni Jesus, ako nga, at makikita niyo na anak ng tao na nakaupo sa kanan na makapangyarihan. Nakita ba ninyo ang ibig sabihin ng anak ng tao na nauupo sa kanan? May connection ba dito sa ating tinatalakay? May connection po ba doon sa aklat ng Awit 80:17 na ang tinutukoy po dito sa mga talatang ito ay si Kristo? Di ba? Kasi dito ang kanilang paliwanag ay si Haring David po daw yan. Eh ngayon, nung binasa natin dito sa talatang ito, sabi dito, at sinabi ni Jesus, ako nga. At makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan na makapangyarihan. Kaya ho dito sa 8:17, mapatong nawa ang iyong kamay. Kasi kaya mo yung elaborate ng dagdagan ng palamuti. Kaya dito sa mga discussion ito nakikita natin para bang magaling yung nangangaral na iyon, di ba? So pupuntahan natin portion na ito. Meron tayong mapapansin dito, eh, pakinggan ninyo.
Iglesia ni Cristo.
Ay, di ako Iglesia ni Cristo.
Hindi ba? Hindi. Yun ang punta riyan. <laughs> Naligaw ka dyan, kapatid. Kasi,
Tingnan nyo ha kung sinong naligaw. Siya ang may sabi kung naligaw yon kasi nahingilan ng maari. No, nakikipag-debate o discussion patungkol doon sa kanilang nalalaman. Pero dito sa isang mangangaral na ito, tingnan natin ang kanyang paliwanag.
Iba yung kinakanan kaysa sa nasa kanan.
O, di ba? Iba raw yung kinakanan na nasa kanan. Iisa rin po ang kahulugan noon. Yung kinakanan, ibig sabihin nasa kanan talaga po yun.
Ano? Itong si Kristo nakaupo na sa kanan. At bago umupo, pinatungan na ng kamay dito
So, ibig sabihin, malinaw po doon sa sinasabi niya na si Kristo ay nasa kanan. Malinaw po ba? Kasi yung sinasabi po dito sa 80:17, malinaw po na nasa kanan ng Diyos. Kaya kung babasahin po natin yung aklat ng Marcos 14:62, yan. Sabi dito, at sinabi ni Jesus, mismo si Jesus ang nagsasalita dito, ako nga. At makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan. So malinaw po ba? Kasi po ang kanyang ini-emphasize dito sa kanyang pangangaral ay si Haring David yata yung lumalabas dito. Kasi yun ang kanyang ipinapaliwanag. Pakinggan pa natin.
pa sa lupa, pinatungan na ng kamay si Jesus eh. Ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan. Kaya ang panalangin,
Yun ang kanyang unawa, hindi pa raw napapatungan. Kaya po doon sa aklat ng awit ay nire-request ng mga Israelita na matulungan itong pastor ng Israel. Kung babasahan natin yung verse 1, di ba? Puntahan natin yung verse 1. Di ba sinasabi po dito, dinggin mo, o pastor ng Israel, ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan, ikaw na nauupo sa ibabaw ng mga kerubin. Di ba't si Kristo iyan? Hindi yan po si Haring David. Kaya malinaw po sa mga ganitong debate, marunong kayong sumiyasat sa mga itinuturo nila. O, patuloy pa tayo. Pakinggan natin ito.
mapatong nawa ang iyong kamay. Hindi naman sinabing napatong na ang kamay mo.
Di ba? Napapalitan ng word kasi nga po, nakikita natin doon sa kanyang conviction, sa kanyang pananalita, ay doon tayo napapaniwala. Pero hindi dapat baguhin yun ng isang mangangaral. Unawain, ano ba yung mapatong nawa? Eh para sa kanya, ano pa ang kanyang pagkahulugan?
Hindi, ang sabi, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
O, ibig sabihin, nagkatawang tao ba si Kristo? Kasi yung nasusulat sa Lumang Tipan ay iyon ang sinasabi sa kasulatan na kung saan ay ipakita dito sa pagiging tao ni Kristo. Ngayon, pupuntahan po natin ang talatang ito, no, at ipapakita ko po sa inyo para magkaroon kayo ng idea at kaalaman dito po sa mga sulat po ni Juan. Kaya sabi po dito, ano nga kung nakita ninyong umaakyat ang anak ng tao na kinaroroonan niya ng una? Ibig sabihin, dito makikita natin yung dating kalalagayan ni Kristo. Kaya tinatawag siyang anak ng tao kasi nagkatawang tao siya. Kaya ang sinasabi dito, ano nga kung nakita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa kinaroroonan niya nung una. Yung kinaroroonan niya nung una, nakaupo sa kanan ng Diyos. Malinaw po yun. Ano? At ngayon, titingnan pa natin ang talatang ito. Sabi po dito, narito nakita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. So malinaw po. Pinapakita talaga na si Kristo ay nasa kanan ng Diyos. Kaya dito sa aklat po ng Awit 80:17 ay isang bagay na dapat yung malaman, ano ho, na iyan po ang tinutukoy ay si Kristo. Yan ang dapat yung malaman. Ano ho? Balikan natin. Sabi dito, mapatong nawa ang iyong kamay. Hinihiling kasi po ng mga Israelita na sila'y patnubayan ng pastor na ito, na tinutukoy dito ay si Kristo na anak ng tao. Ngayon, ilinaw pa natin sa talatang ito. Ano bang sinasabi pa dito? Ano? Ayan, nabasa na po natin ito at basahin natin itong 12:23. At sinagot sila ni Jesus na nagsasabi, dumating na ang oras na anak ng tao ay luluwalhatiin. Ibig sabihin, kaya yung mga binabasa natin, babalik yan sa Ama upang ipakita yung dati niyang kalalagayan. Kaya yung 80:17 ay nagpapakita patungkol yun kay Kristo. O ngayon, basahin natin pa ito. At walang umakyat sa langit kundi ang nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. So yan ang nagpapakita, talaga si Kristo po yan. Dito sa 80:17. O ito pa, basahin natin ano, para maging malinaw pa. Roma 8:34. Sino ang hahatol? Si Kristo na namatay. Oo, yaong nabuhay na maguli sa mga patay na siyang nasa kanan ng Diyos. Malinaw po. Nasa kanan talaga ng Diyos yung tinutukoy dito po sa 80:17. Base po dito sa mga paliwanag ng ibang mangangaral ay si David daw po yan. Malinaw po, no ho? Dito sa Awit 80:17 ay ang tinutukoy po ay si Kristo. Ano ho? Eh, ang paliwanag ng isang mangangaral na ito ay si David daw. Magpatuloy pa tayo.
Sa anak ng, kung itutuloy mo pa, ano, nakasulat doon, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong
Sa anak ng tao.
Oh, talaga naman po, pinalakas talaga si Kristo. Kasi nga po, nasa katawang tao po siya. Baka iisipin ninyo, eh bakit ganun? Di ba't makapangyarihan siya? Kaya nga hinubad yung kanyang katangian ng pagiging Diyos, nagkatawang tao na tulad natin. Tuloy pa natin.
sarili. Di ba yun ang nakasulat? O paano si Kristo? Eh, hindi naman mahina si Kristo.
O yun. Tingnan nyo, paano ito baluktutin?
Hindi raw mahina si Kristo. Eh tingnan niyo po, sa kalalagayan ni Kristo na nagkatawang tao, di ba siya nauuhaw, napapagod? O, di ba? Kaya dapat yung malaman, yung kalalagayan ng pagiging tao ni Kristo, mayroong kahinaan. Pero doon sa kanyang kahinaan, hindi siya nagpadaig sa tukso ni Satanas, di ba? Hindi siya natakot sa mga problema, sa kanyang kahirapan sa pagiging tao. Bagamat siya ay lalaking o nagkatawang tao, pinanganak sa sabsaban. Nakita natin ang kalalagayan niya nang habang siya lumalaki, ipinanganak doon sa sabsaban, at sa edad na 30, doon naman siya nagsimula na mangaral ng Ebanghelyo. Kaya dapat yung makita, ano, yung kalalagayan ni Kristo na pagiging tao, ay huwag natin lalaitin. I-respect natin yung kalalagayan niya. O, patuloy pa natin pakinggan ang kanyang sinabi.
Yan, pinalakas yan eh.
Sabi, pinalakas. Tandaan po ninyo, ay isang bagay na para hindi na matwist yung mga word doon sa binabasa, kailangan marunong kayong sa pag-iisip. Katulad nito, tingnan natin papaano ito na itutwist.
Kita mo? Kaya nadaya ka riyan. Oh, nadaya, hindi si Kristo yan. Eh,
Nakita po ninyo, paano inaalis yung unawa doon sa talata sa Awit 80:17 na hindi raw si Kristo yun. O, patunayan pa natin. Patunayan pa natin sa mga sulat na ito, no? Sabi po dito, ay si Kristo talaga yung nagpapatunay sa mga sulat ni Apostol Pablo. Sabi dito, yaong nabuhay na maguli sa mga patay na siyang nasa kanan ng Diyos, na siya namang namamagitan dahil sa atin. Sa paliwanag naman ni Pedro, tingnan natin. Sa unang Pedro 3:22, na nasa kanan ng Diyos pag-akyat niya sa langit. Yan oh. Ay pinasakop sa kanya ang mga anghel at mga kapangyarihan, ang mga kapangyarihan. O, ibig sabihin, pinasakop po kay Kristo ang lahat ng mga bagay. Totoo naman po, noong ibinalik na yung dati niyang kalalagayan. Pero yung pagiging tao niya, kaya anak ng tao ang tawag sa kanya. O ito pa isa, basahin din natin ito. Nang magkagayo'y sinabi ko narito, ako'y pumarito sa balunbon ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. O di napansin natin yung sinasabi dito sa sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo 10:7, sabi ni Jesus, nang magkagayo'y sinasabi ko, narito, ako'y pumarito sa balunbon ng aklat na nasusulat tungkol sa akin. Eh di ba't ito po ngayon, yung nasusulat sa aklat ng mga awit, ay pinapatungkol po kay Kristo. Pero sa mga ngaral na ito, sinasabing hindi raw yan si Kristo.
Kaya nakakalungkot mga kaibigan. Pag wala talaga kayong pangunawa sa mga kasulatan ay ililigaw kayo sa tamang aral. Di ba? Malinaw naman po yung nasusulat sa balunbon o sa aklat. Basahin natin sa ibang salin. Sabi po dito sa isang salin, basahin din natin. Kaya sinasabi ko sa inyo, narito ako para tuparin ang kalooban mo, O Diyos, ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin. Kaya po ito po yun. Yung Awit 80:17, pinapatungkol yan kay Kristo. Bakit natin nalaman? Kasi binasa natin yung verse 1. Di ba? Yung verse 1 ang nagpapatunay na dito sa 80 ay pinapatungkol po sa pastor ng Israel na sinasabi, ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan. Ikaw ay nauupo sa ibabaw ng mga kerubin. O di ba't pinapatungkol yan kay Jesus? Eh, sabihin mo bang si Haring David yan? Pwede bang si Haring David ay umupo sa ibabaw ng mga kerubin? Eh, nasa langit ang mga kerubin. Kaya nga po, pag nagbabasa po kayo, kukumpletuhin po ninyo sa pagbabasa ng kasulatan para sa ganitong mga pag-aaral ay hindi ka magkamali, hindi ka mapahiya. Eh katulad ko po, no? Eh bago ko po aralin ang isang talatang iyan, ay binabasa ng buo muna para malaman mo kung sinong tinutukoy doon. Eh katulad nito, ang tinutukoy pala niya, si Haring David. O puntahan po natin dito sa unang sinabi niya. Ang pinapatungkol daw dito sa Aklat ng Awit 80:17, sino? Pakinggan niyo.
Yung nasa 80:17 na awit, mahina yan, kaya pinalakas ng
Pinahina pa si Kristo. Tapos, ang sabi niya,
Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid?
Sino?
Si David.
oh, nakita po ninyo, si David daw. At ngayon, napatunayan natin, yun po ay si Kristo. Kung babasahin natin ang buo doon sa kasulatan. Ano? So, salamat po. Sana nakaunawa po kayo. Hindi yan pambabatikos, hindi yan para kontrahin siya. Ano? At doon sa mga members niya ay hindi ko po para kayo ay pasamain ang inyong leader. Alam ko po, pumanaw na yan. Pero ngayon, ang tinitingnan natin yung aral. Tama ba? O mali? Okay na ang humusga. At napag-aralan po natin. Sa Aklat ng Awit 80:17 ay hindi si David kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Okay? Huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Magandang araw po sa inyong lahat.